Sa pangalan ni Jesucristo, tinatawag kita. Pasok ka na.
Kayong gumagawa nito? Ilan kayong gumagawa?
Kaya ka na ni Mami.
Basta pahintulot upang tawagin ang gumagambala.
Pa hindi. Papahirapan kita, papatayin kita.
Sino ka? Taga saan ka?
Tatanungin ko po kayo kung masakit po ba o hindi, ah. Pikit po.
Na kay Michael.
Masakit po ba? Wala sakit po. Wala. Mulat po. Ito po, elemento, tikbalang, kapre, mga duwendeng itim, lamang lupa po. Pikit po. Sakit po. Wala. Wala. Mulat po. Palipad hangin, barang, kulam. Ito gawang tao po itong mga nandito, ha. Pikit po. Sakit po. Masakit. Sige po, ha. Sige, ano po, mulat po muna. Kung saan po yung masakit sa inyo, habang nakapikit kayo, hindi kayo mumulat, gamit ang dalawang kamay. Pag sinabi pagpag, papagpag niyo po ganun. Yung parang may dinadakot kayo sa katawan niyo, tapos tinatapon niyo po ganun, ha. Sige po. Ito, palitan po natin ng papel, ha. Ito po, malambot po, ha. Kung mahuli man natin sila, mas maganda po para malaman natin kung bakit ka ginaganyan. Pero kung hindi, ako na pong bahala, ha. Papel na lang po ito, ha. Ulit po. Sakit, doktor? Masakit? Wala. Mulat. Elemento. Pikit po. Masakit? Wala. Mulat po. Tao. Perarotas kung sino man ang gumagambala sa babaeng ito, pumarito ka ng walang pag-alilangan at walang pagsala at mag-usap tayo sa espiritual ng Diyos. Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Amatam, limutami, kontra vistam, in Diyos ning pasok. Puh! In nomine Patri, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Tinatawag ko ang espiritong gumagambala sa babaeng ito at mag-usap tayo sa espiritual ng Diyos, Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Pactum pigabit picatum pistera manarim, Jesus amalili, Jesus amaluag. Puh! Baklas mula ulo pababa. Maaari bang makipag-usap? Papagalingin mo to, ha. Gagaling ito, ha. Ha? Aalisin mo nilagay mo, ha. Sagot, aalisin mo, ha. Puh! O, bilis, tanggal mula ulo pababa. Sige, baklasin mo lahat yan. Ano to? Inggit, galit? Inggit, galit?
Inggit, galit. Inggit, galit. Ah. Sagot, inggit, galit.
<coughs> Excuse me.
Ah. Inggit, galit. Sige, baklas. Mula ulo pababa. Mula ulo pababa. Sige, baklas. Baklas. Wala. Ay. Wala man sakit sa puso ko.
Ay,
Sige, baklas. Mula ulo pababa. Mula ulo pababa.
Wala daw po.
Sige, baklas, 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 baklas. Papagalingin mo to ha. Gagaling siya ngayon.
Opo.
Oh, gagaling siya ngayon. Ngayon may pag-usap sa'yo ako ha. Inggit o galit? Ha? Inggit, galit. Saan sa dalawa? Saan sa dalawa? Inggit, galit. Ha? Sagot. Inggit, galit.
Inggit.
Inggit. Lalaki, babae. Lalaki, babae. Ha? O sige, hindi kita sasaktan. May pag-usap ka pa, hindi ka masaktan ha. Nagkakaintindihan tayo?
Opo.
Sige, babae, lalaki. Sige, pikit lang po. Sa ngalan Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Santo, balik ang mangkukulam. Puh! Sige, baklas, mula ulo pababa. Gagaling ito ha.
Opo.
Oh, anong kinainggitan mo sa kanya? Ha? Anong kinainggitan mo sa kanya? Ha? Anong kinangingitan mo sa kanya? Sige, magsalita ka. Anong kinainggitan mo sa kanya? Ha? Mayaman ba siya? Palakaibigan? O ano? Ha? Bakit ka naiinggit sa taong ito? Ha?
Palakaibigan siya.
Ah, palakaibigan siya. May ano ka na, may edad ka na, matanda ka na. Sige, baklasin mo lahat. Porkit palakaibigan siya, ginaganyan mo na.
Ah,
Ano to, ikaw may baya, ikaw may gawa o may binayaran ka? Sige, sumagot ka para hindi kita maparusahan.
Naiinggit pa sila.
Ikaw may gawa o may binayaran ka?
Dali-dali lang maging mabuting tao eh.
Ha?
May binayaran.
May binayaran ka. Magkano ang binayad? Ah. Magkano ang binayad? Ha? Magkano ang binayad? Masusunog ka dito. Magkano binayad? Ha? Magkano? Ha?
Sakit madali lang.
Magkano binayad mo? Magkano binayad mo? Ah. O sige, hindi ko na tatanungin. Sige, tanggalin mo lahat nilagay mo. Sige, tanggalin mo lahat nilagay mo.
Galing.
Sige, baklas, pati sa leeg niya. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Tinatawag ko ang mangkukulam na binayaran. Pasok na walang paglilingan. Puh! Magkano binayad sa'yo? Magkano binayad sa'yo? Sagot! Magkano binayad sa'yo?
Maliit lang.
Maliit lang. Bigyan mo ako ng ano, presyo. Gaano kaliit? Ah, 5,000, 10,000, o ano?
5.
5,000. Ang yaman mo ah, 5,000 ang binayad mo ah. Sige, tanggalin mo lahat yan. Baklasin mo lahat. Baklas lahat, baklas. Ano ka, mangkukulam, mambabarang? Ah, mangkukulam, mambabarang? Sagot!
Parang
Mambabarang ka. O sige, baklasin mo yan lahat. Tanggalin mo lahat yan. Ano to? Papahirapan mo, papatayin mo? Ah.
mapahirapan.
Papahirapan. Ikaw rin ba may gawa sa asawa nito? Ha? Ikaw rin ba may gawa? Ah.
Hindi po.
Ah, hindi. Iba. O sige, tanggalin mo lahat ng ilagay mo dyan. Madali naman ako kausap. Tanggalin mo lahat ng ilagay mo dyan. Anong gamit mo? Kandilang itim o manika? Anong gamit mo?
Hindi lang itim.
O sige, pakipatay ng kandilang itim. Patayin mo. Hipan mo ngayon din. Ayaw mo. O, susunod ka naman pala. Sige, baklasin mo lahat. Tanggalin mo pa lahat yan. Kailan gagaling to? Kailan siya gagaling? Ha? Kailan gagaling tong pasyente ko? Ayaw mo magsalita. Kailan gagaling siya? Kailan siya gagaling? Gagaling ba to?
Opo.
O, magsalita ka agad para hindi mahirapan. Sige pa, baklas pa, baklas. Tanggalin mo lahat ng ilagay mo dyan. Tanggalin mo. Tanggalin mo.
Hala.
Sige pa, baklas pa, baklas. Baklas pa, baklas.
Papaluin kita.
Sige pa. Mula ulo pababa, baklasin lahat na nilagay.
May lahi po to.
Sige, baklas mo lahat. Pati sa balikat niya, tanggalin mo yung ilagay mo.
Parang corgi din, no? Parang si Bogsy.
Sa mga balikat niya, tanggalin mo sa balikat niya.
Pero mas maliit dito si Cord, si ano, si Bogsy.
Sige, pati nga sa balakang niya, tanggalin mo rin.
Sobrang liit ng paa. Ganito kulay, oh.
Baklas lahat, baklas. Yung taling nilagay mo, tanggalin mo yung tali.
Punggok na ano.
Tanggalin mo yung tali. Sige, baklasin mo lahat yan. Sige pa, sige pa.
Ito,
Sige pa.
Ito po.
Sige pa.
May lahi po, eh.
Baklas pa.
Ang cute, ang liit lang, eh. Ganda ng kulay.
mga pagkain nila.
Sige pa.
Ay, hindi po yung kanin lang talaga.
Sige, baklas lahat.
Minsan,
Ah, minsan lang. Iba po kasi pag mga ganito, oh, parang ginagalis po sila.
Baklasin mo lahat yan nilagay mo dyan. Sige pa.
Ginagalis.
Sige pa, konti na lang.
Pag lalo na po pag may mga lahi.
Huwag mo na itong balikan ha. Magkakaintindihan tayo.
Opo.
Mula ngayon, ayaw kong ginaganito yung mga tao dito ha. Ha?
Opo.
Mga ano.
Baka pag nahuli na naman kita, ay nako.
may mga tricks pa yan sila.
Ay, talaga po.
Sige, baklas pa. Kilala niyo ang Panginoon.
Opo.
O, taas niyo muna ang dalawang kamay, hingi kayo patawad sa dakilang Ama.
Ganda ng
Hingi patawad sa dakilang Ama. Hingi patawad.
Patawad po.
Panginoong Hesukristo.
Panginoong Hesukristo.
O, sa taong ito, humingi patawad. Hingi ng patawad.
Sa taong ginawa ko ng masama.
O, sige, konti na lang. Konting-konti na lang. Sige pa, konting-konti na lang.
Yung nasa likod na lang po ako.
Hindi mo naman tinatanggal eh. Tanggalin mo na sa likod. Tanggalin mo yan. Sa batok niya, tanggalin mo.
Alalalala. Naghaharot.
Sige pa, konti na lang.
Ayun, naghaharot siya. Ay.
Sige pa.
<laughs> Naghaharot.
Bye. Bye. Ma, ayaw, bye. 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 Bye.
Konting-konti na lang.
Bye. Bye.
Sumama.
Bye.
O dakilang Diyos Ama, Panginoon Kristo, ako po yung isang basbas na pahintulot upang puksain at patayin po ang gumagambala sa pasyente ko ito. San Petris, Akmek, Pu, Atal.
Ya. Ya.
Eh.
Ya. Ya. Ya.
Balik.
Ya.
Muli po, shoutout po sa lahat ng Instruments of God. Andito po kami, Apo Jimmy, nag-mission po dito po sa Barangay Palanan po. Shoutout po sa lahat.